Huwag ka naman sa mga ingibe. Para meron magic. Huwag ka tayo kikoy ka. Huwag tayo Kulay green tanga. Kulay green. Ay, talaga lang mo tala. tayo doon. Balo Kulay green. Meron ka yung gilang tayo. Huwag ka nito. tayo Ano ba tawag din sa Jessica Sobin yun eh. Ginaya siguro nila na. Hmm, ganito yun. Alam tawag TV may ako ng Ngayon bisan ka yung lima. lang. Ano masasabi mo sa nangyayari ngayon dito? Masabi ko lang eh sira na yung ipad. <laughs> hindi pa rin yung lang eh. Nagnanawagan po ako so sa kung mayroong gustong bumili ng aking bilibintang na, na. And uh, speaker na. <laughs> may, may kasamang charger na. Lalagay sa YouTube niyo. Ah, yun. Ito po. Ibibinda ko lang po ng murang mura. Ipakita mo yung ano, ipakita mo. Ah, ito po, papakita ko po sa inyo ang hitsura. Kung paano. Ako, ako, ako. Mukuha itong aking speaker. Ang speaker. How much magkano? Nasa, ano lang po? Nasa, one. Iyo, nangutin. Hala, pinigyan. Ano na? Ito na po. Nangyan. How much magkano? Beauty salon. Ayun <laughs> uh, lang po, wala po. Pong... Wala na ang pera. Marami pa, marami ka pa sasabihin eh, ano ko eh. Mababatiin yata eh. Mababatiin ka? Yeah, bati ka po ba dyan yung sa... <laughs> sa kamunti. Mga... Kosa. Kosa po. Hindi ka marimig yan. Ah, okay na po. Bali, wala na po. Hindi, di ba marami kang joke, napangasawa? Joke, joke. Oh, po, aso, pang uh, kambing. Hindi, baka may pick-up ka para kay sa doon, kay Junior. Pick-up. Pick-up line. <coughs> ah, <laughs> uh, coaching ka ba? Bakit? Bakit? Yes! Mapa ka ba? Wait, oh, wait, siya, may ay, mapa ka ba? Ay, mapa ka ba? Ay, ko ka ba? Ay, mapa ka ba dyan? Ha? Para lang kung daan pa punta sa puso. Dapat laban. Ano pa, ano pa? Hindi mo ganda laban. Ano pa? Laban kayo. Ano ba? Sige. Bislit ka ba? Bakit?

Gamitin ang salitang hepe sa pangungusap. Ay ma'am, ba't wala na huwag itong kawit na sinain? Ay siya, hepe, hepe. <laughs> <laughs> hepe. <laughs> Di ba? Diba? Para pa? <laughs> Hindi, ikaw. Di Ito Checkpoint lang po. Oo, oh, bakit? Ano ba rin yung kawusin? Ang pahong nakainom kayo ah. Hindi <laughs> ano ano sa tunta karawatap na? ano Hindi, ginii? ka. Yung mga natatandaan man joke? eee tisa biniisan? ko ngayon yun kanunot sa tapa? huwag huwag iminang iminab? iminang iminab? na huwag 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 na Ano?

<laughs> di, di ka nahiya, di ka nahiya, di ka nahiya sabihin yan. Ba't ako mahiya ay eh? May mukha naman ako. Manat. Mahiya ka kung nasa, nasa kabilang ulo, baliktad ng ulo mo. Para ba yung kung baliktad? O, oh, lalo nakakaya yun. Kaya! <laughs> action. Ya, ya, ya,

Wow. Magapatid dyan, hindi lang halata. <laughs> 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 doggy ka, doggy, doggy. Yo, doggy, <laughs> doggy, <yo. laughs> Mukha siya doggy Mukha siya dogi Mukha siya doggy. ninyo dyan. Tama na yung ilang step lang. Sayaw kailangang step lang nalama mo? Oh, no. <laughs> <Wow. Yan. laughs> ano ano yan knglam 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 pare knglam sa ano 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 top. Robotic dance. Robotic. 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 <laughs> Oh, yung kapatid naman, ay, eh, yung magaling eh. tumbling pa yan, pare. Oh, hindi, ayaw ko siya. Sabi ko eh. Diyo, Ay, Killer smile. Butag, yan, Good, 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 good. Tamanin, kanina pa. Oh. Ang oh. dami-dami oh, na

Pabli kayo, Fog. Ano? tayo na kayo Ha? Makasaling ako mukha. Makasaling ako mukha. Tulog siya, Jim. Pabatayin dyan na yun. Ano ba yun? mo ba yun? Yan! Nanawagan ka. Sino babatayin mo? Babate? Sino? Toto. Tara, tayo. Sige. Tara. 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 tayo. Pinabati ko nga pala yung mga pamilya ko dyan. Uh, lalo na po si Mrs. Si si Aguinaldo, yung magpara sa akin ng kaibigan. At yung mga kaibigan ko dyan, yung mga taong nagmahal sa akin. At may pa-aral sa akin ng -pipi. Salamat po sa inyo. I miss you. yes, I miss you. Too. yes. Huh? Ito lang po ang uh, sinasabihin ko sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Sino yung shota mo na paparitaan namin? Ano pangalan? Buda. Ay, Buda Mary pala yung ate. keren nang baka paparitaan? um po kami? December 21. Katapusan na mo doon? Ayaw mo na. Kasi para maayos. Milwati ko nga pala yung ano ko dyan. Pag kape Si Mangkari at si Aling Kuring na nagpa nagpaan sa amin nagpalaga at ito lang po masabi ko <laughs> ang masabi ko pa um ako po ay isang taong mabuti <laughs> <laughs> may step down sa'yo um, step down. hindi ko lang po sasabihin kung matutuwa kayo sa sa'yo Okay, natake ka. Tapos <laughs> lang po sa inyo. Ay, busy. Aro? Numagaling din po ako manta. Ha? Mula na umpisa nang makita mo siya at makilala. Alam ko na siya na nga gusto kong mapangasawa. Arama. Dito Arama. na. Ayaw! <laughs> <laughs>